اللهم ارزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم آمين.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isa pong uh, pagpupugay sa lahat ng mga kapatid sa Islam, gayon din naman sa mga pinagpapipitagan na nating mga Kristiyanong televiewers na sumusubaybay po sa ating programa dito sa F C C, na kung saan ay nais naming ipaglingkod sa inyo ang mga talakayan na totoo namang napapanahon at kailangan-kailangang maunawaan at pakinabangan ng bawat isa sa atin. Ang paksa po na nais naming ipaglingkod sa inyo sa pagkakataong ito ay pinamagatan po naming ang dating daan at tamang daan na tinutukoy sa Biblia. Marahil ay uh, napapaangat ang inyong kilay o kaya naman ay ang inyong pakinig, sapagkat uh, marahil ay iniisip ninyo na isang Muslim na predikador ang nakasalang dito sa T V screen, subalit ang binibigyang pansin ay paksa na may kinalaman sa tinutukoy na dating daan at tamang daan na binabanggit sa Biblia. Bueno, yayamang uh, napakahalaga ng paksain na yan at talaga namang kontrobersyal, ay nais naming pasimulan na ang pagbasa sa pinakapaborito ng mga Kristiyano na binabanggit po sa Jeremias sais, ang talata po ay labing-sais. Pakinggan po ninyo at ating babasahin. Ganito po ang ating mababasa. Ganito ang sabi ng Panginoon, tumayo kayo sa mga daan at tumingin at ipagtanong ninyo ang mga sinaunang landas kung saan naroon ang mabuting daan at lumakad kayo roon. At kayo'y makakatagpo ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa.
Ang binasa ko po sa inyo ay may kinalaman sa tinatawag na sinaunang daan, na sa ibang uh, bersyon ng Bibliang Tagalog ay tinatawag na dating daan, at gayon din naman sa ibang bersyon ay tinatawag na tamang daan o kaya naman ay mabuting daan. Ano po ang di umano ay sinasabi ng Diyos patungkol sa dati, tama o mabuting daan? Ang sabi ng Diyos di umano sa Biblia, inyo anyang tingnan, inyong pagmasdan, ang sinaunang landas, ang dating landas, ang tamang landas, ang mabuting daan, at magsipaso kayo roon at makakasumpong ng kapahingahan ang inyong mga kaluluwa. Subalit ano po ang ating napansin na reaksyon ng mga tao kapag ka binabanggit ang tungkol sa dating daan o sinaunang daan, tamang daan o mabuting daan? Ang sabi nila, hindi kami magsisilakad doon. Nakalulungkot isipin, samantalang ang Diyos na ang nagsasabi di umano na kinakailangang ha, magsilakad doon sa dating daan, tamang daan, na siya rin ang mabuting daan, ay ayaw ng taong magsilakad doon. Bakit po ayaw ng tao na magsilakad doon sa dati, doon sa mabuting landas? Sapagkat pagka sila ay lumakad doon, ay talaga namang mahihirapan sila. Ayaw ng tao na sila ay mahirapan. Ano-ano ba ang uh, ginagawa na rituales ng mga tao doon sa dati o sa tamang daan? Magsimula tayong bumasa dito sa Genesis labing siyete, nine hanggang trese. Ganito po ang ating mababasa. Pakinggan po ninyo, subaybayin ninyong mabuti at ating babasahin. Dito po sa labing siyete, nine hanggang trese. Sinabi ng Diyos kay Abraham, at tungkol sa iyo, iingatan mong aking tipan at ikaw at ang iyong binhi pagkamatay mo sa buong lahi nila. Ito ang aking tipan na inyong iingatan, ang tipan natin at ng iyong binhi pagkamatay mo. Ang bawat lalaki sa inyo ay tutuliin. Inyong tutuliin ang balat ng inyong maselang bahagi at ito ang magiging tanda ng aking tipan sa inyo. Sa inyong buong lahi, bawat lalaking may gulang na walong araw sa inyo ay tutuliin. Maging ang aliping ipinanganak sa inyong bahay o ang binili ng salapi, sa sino mang taga-ibang lupa na hindi sa iyong lahi.
Ang aliping ipinanganak sa bahay at ang binhi ng iyong, binili ng iyong salapi ay dapat tuliin, at ang aking tipan ay makikita sa iyong laman bilang tipang walang hanggan. Bakit po ayaw ng tao na lumakad o pumasok doon sa dati o sa mabuting daan? Gaya po ng inyong napakinggan, ay mayroong kahirapan ang pinaka-sistemang gagawin. Una, ito po ay may kinalaman sa pakikipagtipan ng Diyos kay Abraham na dito ay meron silang tipanan na kailanmat merong batang isisilang na lalaki, pagsapit ng ikawalong araw ay dapat natuliin. E para sa maraming mga tao ay napakahirap niyan para sa kanila, sapagkat naroon ika nga ang sakit kapag ka ang tao ay dumaan doon sa tinatawag na tulian. Ayan. Kaya nga yung mga ibang mga lahi katulad ng halimbawa mga Nepali, mga Hindu, ayan, mga Amerikano, mga Italiano at iba't iba pa. Nako, pag kaya ng pinag-uusapan, pag-uusapan ay tulian, ika nga ay circumcision, yan ay ayaw na ayaw nila. Ano ho? Ayan, ayaw na ayaw nila yan. Mm-hmm. Kaya nga maraming mga tao sa kasalukuyang panahon, oh, maging nung una, na ayaw nilang dumaan dyan sa tinatawag na pagtutuli. Ayan. Napansin po ba natin? Yan ang isa sa mga inaayaw nila. Ngayon, pero tangi dyan sa tinatawag na sistema ng tulian na yan na inaayawan ng mga tao. Kaya nga sabi nila, ayaw naming magsilakad doon. Pumunta naman tayo sa ipinagbabawal na pagkain doon sa tinatawag na dating daan na siya rin naman ang tamang daan. Dito naman sa Levitico onse siyete hanggang otso, ganito ang ating mababasa. At ang baboy, bagaman may hati ang paa at biyak, subalit hindi ngumunguya, ito'y marumi para sa inyo. Huwag ninyong kakanin ang kanilang laman at huwag niyong hihipuin ang kanilang mga bangkay. Ang mga yon ay marumi para sa inyo. Ano pa po ang mabigat sa kalooban ng maraming mga tao? Kaya nang mag-anyaya ang Diyos sa kanila na kayo anya ay magsilakad doon, doon sa sinaunang landas, doon sa tamang daan, doon sa mabuting daan, ay ayaw nilang magsilakad. Sapagkat paboritong paborito nila ang baboy, lalo na sa Pilipinas, at kahit na iba, sa iba't ibang panig ng daigdig, maging sa Amerika, paboritong paborito nila tinatawag na pork chop, di ba?
Mm-hmm. Eh, pero ipinagbabawal yun ng dating daan. Ipinagbabawal yun ng mabuting daan. Di ba? Kaya ang sabi na naman nila, ayaw naming magsilakad doon. Ano? Hindi na kami makakakain ng pork chop? Ano? Hindi na kami makakakain ng lechon? Ayun. Paborito pa naman yan ng mga tao sa mundo. Ano? Eto pa. Ano pa ang ipinagbabawal na kainin doon sa mga tao na pinalalakad ng Diyos doon sa mabuting daan o sa tamang daan? Dito naman sa Deuteronomio dose, ang talata naman ay labing-sais. Pakinggan ninyo at ating babasahin at uh, inyong subaybayang mabuti. Huwag lamang ninyong kakanin ang dugo, ibubuhos ninyo ito sa lupa na parang tubig. Ano pa ang uh, ipinagbabawal doon sa dating landas? Yan ang tamang daan. Yan din ang dating daan. Yan din ang tinutukoy na mabuting daan. Ipinagbabawal din po ang pagkain ng dugo. Ayan. Eh, paboritong paborito pa naman sa iba't ibang panig ng daigdig yung tinatawag na pagkain ng dugo. Ang ginawa pa dyan ng mga Amerikano, gumawa pa sila ng hotdog, ano, na yari sa dugo. Sa Pilipinas naman, ang pinakapaborito nila, kung tawagin nila ay dinuguan. Pero ang tawag naman ng iba ay tinumis. No? Ayan. May tawag pa ang mga taga Bicol dyan. Tinatawag din nila Bicol Express yan eh. Di ba? Oo. Yan. Ipinagbabawal yan ng dating daan o mabuting daan na pinalalakaran ng ating dakilang Diyos. Ayan. Kaya ayaw nilang dumaan dyan. Sabi na, ayaw namin magsilakad doon. Ano, hindi na kami makakakain ng dinuguan? Ayun. Meron pang uh, ipinagbabawal ang uh, dating daan, ha? Na yan na nga ang tinatawag na sistema ng pamumuhay na itinuturo ng Diyos. Basahin natin dito naman sa mga bilang sa is uno hanggang kwatro. Ano pang ipinagbabawal na ayaw lakaran ng tao? Pakinggan ninyo. Nagsalita ang Panginoon kay Moises na sinasabi, sabihin mo sa mga anak ni Israel, kapag ang sino mang lalaki o babae ay gagawa ng panata ng isang Nazirita upang italaga ang sarili para sa Panginoon, ay lalayo siya sa alak at sa matapang na inumin. Siya hindi inom ng tubang mula sa alak o anumang inuming nakalalasing.
Ano pa ang ipinagbabawal, mahigpit na tagubilin, kapag ang pag-uusapan ay mga tao na inaanyayahan sa dating daan o dyan sa tamang daan. Na yan din ang mabuting daan. Ang sabi, huwag iinom ng alak na nakalalasing. Maging tubang nakalalasing. Pinagbabawal yan. Eh, ayaw na ayaw ng tao na aawatin dyan eh. Lalo na kapag dumarating yung tinatawag na birthday, di ba? Ano yung mga sinasabi? May awitin pa sa Pilipinas, Pilipinas eh, no? Ano pinakapaboritong awitin ng mga nagbe-birthday? Di ba? Ang sabi, sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan, di ba? Sana ay malasing mo kami. Hanggang dyan po muna at nagpapaalam tayo sumandali sa pagsasabi po ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng FANAR Community Channel.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minsan pa ay nagbabalik po ang inyong lingkod dito sa ating programa na ating tinatalakay ang napakagandang paksain sapagkat ito'y may kinalaman sa binabanggit di umano ng Diyos na nakasulat po sa Jeremias sais labing sais. Muli po ay ating sipiin. Ganito ang sabi ng Panginoon, tumayo kayo sa mga daan at tumingin at ipagtanong ninyo ang mga sinaunang landas kung saan naroon ang mabuting daan at lumakad kayo roon at kayo makakatagpo ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa. Ngunit kanilang sinabi, hindi kami lalakad doon.
Yun ang nakalulungkot eh. Ano ho? Ang Diyos pa mismo ang nag-aalok sa tao parang sa gayon ay makatagpo ng kapahingahan ng kaluluwa. Subalit, anong sagot ng tao? Hindi kami magsisilakad doon. Arugante. Ano po, mga kababayan? Arugante. Eh, inaasahan natin sa mga nanonood sa atin ngayon, walang arugante. Walang tututol pagkatapos na inyong maintindihan ang ating presentasyon na ito. Ano ba ang ayaw na ayaw pa ng mga taong ito doon sa dating daan? Ano ho? Pakinggan ninyo dito sa Exodo forty, thirty hanggang thirty-one. Ganito po ang ating mababasa. Subaybayan po ninyong mabuti, mga mahal na kapatid sa Islam at mga televiewers natin. Ito po sinasabi. Kanyang inilagay ang lababo sa pagitan ng toldang tipanan at ng dambana at sinidlan ng tubig upang paghugasan. Si Moises at si Aaron at ang kanyang mga anak ay nagsipaghugas doon ng kanilang mga kamay at ng kanilang mga paa. Kapag sila'y pumapasok sa toldang tipanan at kapag sila'y lumalapit sa dambana ay naguhugas sila gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. Ano po ang ipinag-uutos pa sa dating daan o doon sa mabuting daan na siya rin ang tamang daan? Kinakailangan muna maghugas ng kamay at ng paa bago pumasok doon sa toldang tipanan. Kumbaga sa panahon natin ngayon eh, bago pumasok doon sa bahay sambahan o doon sa bahay dalanginan, maghuhugas po muna ng kamay at paa. Eh ayaw ng mga tao yun eh. Kumbaga para sa kanila, abala pa yun. Ang gusto na, papasok na lang nakasapatos o kaya naman ay nakatsinelas. Kaya ang sabi ng mga tao, ayaw naming magsilakad doon. Eh kasunod doon, ito pang inaayawan nila eh. Pakinggan ninyo kung ano pa itong ayaw na ayaw nila na gawin. At para sa kanila, katawa-tawa ito. Pakinggan ninyo. Pero ito pinagagawa ng Diyos. Ito po, basahin natin sa Genesis labing-siyam, ang talatay tres. At nagpatira pa si Abram at sinabi ng Diyos sa kanya, para sa akin, ito ang aking pakikipagtipan sa iyo. Ikaw ang magiging ama ng maraming bansa. Ano po ang para pa sa mga napakaraming tao ay katawa-tawa para sa kanila? Yung ginawa ni Abraham. Ano po bang ginawa ni Abraham? Siya po ay nagpatira pa.
O, sa colloquial na salita eh, pagka napapansin lang ginagawa yung ganun eh, ang sabi na yung patwad-twad eh, no? Ayaw nila yun eh. Ha? Ayaw na ayaw nilang gawin yun. Katawa-tawa para sa kanila yun. Kaya ang sabi ng mga tao, ayaw naming magsilakad doon. No? Ayaw naming pumasok doon. Ayan, ayaw na ayaw nila. Eh samantalang, maging si Jesucristo, ginawa yan eh. Pakinggan ninyo at ating mababasa. Dito po sa Mateo twenty-six, ang talata naman ay thirty-nine. Pakinggan ninyo kung paano ginawa yan ni Jesucristo, alayhi salam. Ito po. At kayo eh, mamamangha. Okay? Paglakad pa niya ng malayo-layo, siya'y nagpatira pa at nanalangin na nagsasabi, Ama ko, kung maaari, lumampas sana sa akin ang kopang ito, gayon may hindi ang ayon sa ibig ko, kundi ang ayon sa ibig mo. Napansin po ba natin yan, mga kababayan? Yung inayaw-ayaw ng napakaraming mga tao, yun naman ang sistema na ginawa ni Abraham, gayon din naman ni Jesucristo. Kung papaano si Abraham ay nagpatira pa, gayon din naman si Jesucristo ay nagpatira pa sa kanyang pananalangin sa ating dakilang Diyos. Ayan. Yan ang dapat nating mapansin, na yan ang inaayaw-ayaw ng napakaraming mga tao. At kung babasahin pa natin ang mga talata sa Biblia, hindi lamang sila yung nagsagawa ng pagpapatira pa, mababasa natin sa mga aklat ng mga bilang sa Kapitulo sixteen twenty-two, gayon din naman sa mga bilang Kapitulo twenty at talatang sais, sa Josue sa Kapitulo singko, talatang katorse, gayon din naman sa Kapitulo siyete, talatang sais, at sa Unang Hari sa Kapitulo otso, talatang kwarenta y dos. Ayan, hindi na po natin binasa. Kung bakit hindi natin binasa, sapagkat mapapagod kayo ha, sa panonood, eh yun din naman ang issue. Ano ho? Ang issue lang naman na ating babasahin doon, ang mga lingkod ng Diyos nung unang panahon, sapagkat sila nga'y kabilang doon sa tinatawag na dating daan, na siya ring tamang daan, na siya ring mabuting daan, ang sistema po, kapag ka sila ay nagdarasal, kapag ka sila ay lumalapit sa Diyos, sila po ay nagpapatirapa. Pero bago nila gawin ang pagpapatirapa, naghuhugas muna sila ng kamay at paa. Itong babasahin ko naman ay ayaw na ayaw po ng mga magagandang babae. Kahit na hindi magagandang babae, basta babae, ayaw na ayaw po nila ito. Kaya ang sabi ng mga babae, ayaw naming magsilakad doon. Ayun. Bakit po ba? Ano ba ayaw nitong mga babae? Medyo intriguing, ano ho?
Baka medyo napapataas ang kilay ng mga babaeng nanonood. Ano kaya yun? Ano kaya babasahin niya? Na ayaw na ayaw naming mga babae. Pakinggan ninyo at tingnan natin kung ah, hindi nga ako nagkamali. Ito po, pakinggan ninyo. Saka kayo mag-react kapag ka nabasa ko na. Tumingin naman si Rebeka at kanyang nakita si Isaac. Mabilis siyang bumaba sa kamelyo. Sinabi ni Rebeka sa alipin, sino ang taong ito na naglalakad sa parang upang sumalubong sa atin? At sinabi ng alipin, iyon ang aking Panginoon. Kinuha niya ang kanyang belo at siya'y nagtakip. Talagang ayaw ninyo yan, ano po, mga kababaihan. E kapapariban pa naman, no? Nagpariban pa naman. Magkano pa naman ang pagpapariban ngayon? Hindi lang yun. Ang iba pa naman ay nagpakulay ng buhok. Kulay mais. Di ba? Ayan. Kaya ayaw namin. Kaya nga kami nagpariban. Kaya nga kami nagpakulay ng buhok. Pagkatapos tatakpan lang. Ay, hindi makikita ang aming beauty kapag kaganyan. Di ba? Di ba mga kababaihang nanonood? Huwag kayo magagalit sa akin. Ano ho? Ha? Hindi naman ako may aral nito eh. Ang sabi nga ng Diyos di umano sa Biblia, magsilakad kayo doon. Saan magsisilakad? Doon sa dating daan. Saan pa? Doon sa tamang daan. Bakit? Yan ang mabuting daan. Kapag kayo pumasok dyan, makakasumpong ng kapahingahan ang inyong mga kaluluwa. Eh, siguro isipin ng iba, eh, ha, eh, yun lang, yung inyong binasa ay nabasa sa matandang tipan eh. Baka naman ho, wala sa bagong tipan yan. O, basahin natin ang paborito ninyong New Testament dito sa Unang Korinto one, ha, sa onse singko hanggang sais, ganito po ang inyong mapapakinggan. Subalit, ang bawat babaeng nananalangin o nagpapahayag ng propesiya na walang talukbong ang kanyang ulo ay winawalang puri ang kanyang ulo, sapagkat siya ay gaya at katumbas ng babaeng ang ulo ay naahitan. Sapagkat kung ang babae ay walang talukbong, dapat siyang magpagupit ng kanyang buhok. Ngunit kung kahiya-hiya sa babae ang magpagupit o magpaahit, ay dapat siyang magtalukbong. Eh, no palang patakaran sa dating daan eh. Ano ho? Na yan ang mabuting daan, na yan din ang tamang daan. Kinakailangan po ang babae, gaano mang kaganda, ha, alang-alang sa kapurihan niya, sa kadalisayan ng kanyang pagkababae, at sa kataasan ng kanyang pagkababae, kinakailangan po na nilalagyan ng talukbong. Ayan. Para po sa kabutihan niyo yan. Para po sa inyong proteksyon yan. Mga kapatid na babae. Ano po? Ayan. Kaya kayo ay maglalambong, maglalagay kayo ng belo, o kaya ay maglalagay kayo ng hijab. Ayan. Kailangan po yan. Lalo kayong magiging mabeauty, ika nga. Lalo kayong kaakit-akit kapag kayo ay ganyan. Hindi na basta kaakit-akit, kundi kabanal-banalan sa paningin ng ating dakilang Diyos. Ayan. Pero sabi ng iba, ayaw naming magsilakad doon. Ito pa. Ito pa ang ayaw ng iba. Pakinggan ninyo kung ano itong ayaw na ayaw ng iba, sapagkat meron silang natutunang iba. Ito, sa unang Samuel twenty-five, ang talata ay sais. Pakinggan niyo at ating babasahin. Unang Samuel twenty-five, sais. Ito po. Ganito ang ating mababasa. Subaybayan po ninyong mabuti, mga mahal na kapatid sa Islam at mga pinagpipitagan na nating mga televiewers. Ganito ang sasabihin ninyo sa kanya. Kapayapaan nawa ang sumaiyo at kapayapaan nawa ang sumayong sambahayan at kapayapaan nawa ang dumating sa lahat ng iyong pag-aari. Ano po ang ayaw pang gawin ng iba na para sa kanila ay parang ano, sinaunang pagbati o kabaduyan, ika nga. Ang sabi, ang kapayapaan ay sumainyo. Kaya hindi naman, mababasa din natin yan sa Juan twenty nineteen, na ang sinasabi sa Juan twenty nineteen ay ganito. Basahin na rin natin, pakinggan ninyo at ating babasahin. twenty nineteen, ang, ito, nang magdapit hapon na ang araw na iyon, ng unang araw ng linggo, habang nakasara ang mga pinto sa kinaroroonan ng mga alagad dahil sa takot sa mga Hudyo, dumating si Jesus at tumayo sa gitna at sa kanila sinabi, kapayapaan ang sumainyo. Ayan. Ayaw nila ng ganong pagbati. Ano ho? Baduy na raw yun. Kinakailangan pagbati, good morning, good afternoon, good evening, good day. Ayaw nila ng may the peace of God be with you. Ayan ang karaniwang sinasabi ng mga Muslim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya nga, hanggang dyan po muna at uh, uh, painit ang painit ang ating talakayan dito sa tinatawag na dating daan, na rin siya din ng tamang daan at mabuting daan. At uh, patuloy po ninyong subaybayan. Samantala ay nagpapaalam tayo ah, sa ating mga manunood sa pagsasabi ng Subhanaka lahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.